Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And it's me, Ate Jeng. Ayan. At si Otep ay magse-celebrate ng kanyang 14th birthday bukas. Oh, kaya tayo ay gagawa ng isang special na dessert. Siyempre, special siya pero hindi naman siya masyadong uncommon or rare. Very common nga siya sa mga handaan o kahit na hindi handaan. Ang buko pandan. O, diba? Pero, bakit siya magiging special? Kasi ang ating gagamitin talaga na pampalasa ay ang tunay na dahon ng pandan. Yan! 6 yan na piraso ng dahon ng pandan. Diyan natin pakukuluan yung tubig na gagamitin natin para dito sa ating gulaman. Unflavored gulaman ito na kulay green. O, diba? Hindi na natin pinili yung flavored kasi nga may pandan naman tayo. Tapos, isa pa na nagpa-special, ang gagamitin nating tubig ay syempre ang sabaw mismo ng ating buko. Wow! Yan na rin ang magpapatamis ng ating gelatin. Yan, simulan na muna natin sa pagtunaw ng ating gelatin. 2 packs yan na 25 grams. Para medyo madami-dami. O, diba? Green na green. Ano? Grabe, ang ganda ng kulay. Sa kulay pa lang. Suwabe na. Lusawin muna natin siya sa malamig. Tapos mamaya isama natin siya sa mainit. Para hindi siya nagbubuo-buo. Pero talaga ang gulaman naman kasi ay medyo nagbubuo-buo yan. Actually, pampabuo nga yan eh. Buo-buo nga yan eh. O, diba? At least lang, tunaw na siya. Para pag pinakulo natin. Yan. Ayan, o, wala nang mga lumps. Para mabilis naman mamaya. Ayan. Konting trivia tayo sa ating buko juice. Ang buko juice ay Fully loaded ng electrolytes, katulad ng potassium. Pinakamataas niya na na makukuha dito ay potassium, magnesium, calcium. O, diba? Talaga naman pampalakas. Kaya nga energy drink yan. Energy drink yan, guys. Pero, sa katulad kong diabetic, <laughs> hindi rin siya masyadong advisable. Alam niyo kung bakit? Ang 1 cup ng sabaw ng buko ay nagtataglay ng 11 grams of sugar. Wow! Pero mas mababa pa rin siya kumpara naman sa mga soft drinks, no? Pero hindi pa rin talaga ako masyadong umiinom niyan. <laughs> Siyempre naman, oh. Ayoko namang lumala pa, 'di ba? Lagyan natin ng ano to, ng 2 liters. Kung kakasya, pero kung hindi naman ay okay lang. 550 plus 550, Daddy D.
1.1.
<laughs> Sobrang galing ko talaga sa math.
1.1.
1.1. Yan. Oh, kulang siya. 1.1 plus 550 ulit.
16. Ay, 16.
Okay na yan. Marami naman na to. Sobrang dami na nga to. Okay na yan. Para naman medyo matigas yung ating gulaman. Yan. Pakuluan natin. Uy, hindi pa pala nakababa. Sorry naman. Yan. Siyempre, medyo mahina lang dahil para hindi madamage ang aking kasirola. <laughs> Ayan. Kawali pala. Tapos, ilagay natin ang pandan. Pakuluan natin dyan. Ay! Grabe na to. Pandan na pandan, o diba? Perfect. Yan pa lang. Buko pandan na. Pakuluin lang natin to guys. Tapos tanggalin natin syempre yung dahon ng pandan. Hindi naman natin isasama yan sa paggawa ng buko pandan talaga. Pag lumasa na siya dahil kumulo na, ilagay na natin yung ating gelatin. Ayan. Natanggal na natin ang pandan at saka nailagay na rin natin ang ating gulaman. Tingnan naman natin ngayon. Yan, kumukulo na. Okay na to. Lagyan lang muna natin ng vanilla flavor. Konting vanilla flavor lang. Kasi malasa naman yan. Alam nyo guys, tinikman ni Daddy D kanina yung mixture ng pandan at saka ng buko. Pwede talagang gawing juice. O, diba? O, ayan. Isasalin ko lang to dito guys. Sa ating llanera. Tapos papalamigin. Mga llanerang para medyo manipis-nipis. Tapos papalamigin natin. Tapos hati-hatiin of course. Ayan.
Tama, patay na. Ayan. Mabigat. Tada! Kakulay ng aking kortina. Dagdagan pa natin to. Kailangan tatlo lang sila kasi tatlo lang yung aking lalagyan. Ang bilis niyang, ano, mamuo. Yan! Ang init. Para ako nagsasauna. Kung makikita nyo lang yung aking cameraman, para siyang nasa sauna. <laughs> Sobrang init. Ayan. Palamigin natin yan, tapos mabubuo na yan. At habang pinapalamig at pinabubuo, ay magkakayod naman kami ni Otep ng ating 4 na pirasong buko. Ayan. Yan guys, meron tayo ngayong bisita. Ha? <laughs> Si Otep, of course. At magpa-practice daw siya kung paano magkayod ng nyog. O, diba? <laughs> O, hindi ganyan.
Nyog, buko yan.
Ay, buko. Kasi buko pandan yung ating.
Buko.
Ito ang pangkayod, be. Ito yung pangkutsara, ito yung pangkayod.
Ay.
<laughs> Yan. O, diba? Nakakatawa mga first timer. Ganyan, ah. Look at me.
Kala ko ganito.
Look at mo.
Ganyan, oh. Tingnan mo ako, tingnan mo ako.
Ay.
Ibabaon mo, tapos hihilahin mo. O, go. Sige nga.
Yari to. Disaster to ah.
Diinan mo. Yan. Oh. Oh, anong disaster?
Ayun, marunong pala.
Oh.
<laughs>
Tapos dito natin ilalagay, ha? Yan ang pangkutsara, yung kabila. Oh, oh ganyan, oh.
Ay.
Oh, yan kukutsarahin mo. Ilalagay mo doon.
Ayaw.
Pero pag puno na, nibbles, ha? Ganyan, oh. Ganun, oh. Ayan, 4 yung buko natin, guys. Pero baka hanggang isang buko lang si Otep. Ayan. Ubusin mo muna, anak, ng ganito, oh.
Ah.
Ayan, damihan mo muna ng ganon. Oh, diba? Kayang-kaya niya yan. Diba? Oh. Oh.
Basic.
Oh, basic. Ewan ko lang dun sa magulang. <laughs> Yung magulang na buko. Oh, diba? Huwag mo masyadong diinan para hindi umabot dun sa kulay brown. Kasi maano yun eh. Hindi naman siya mapait pero pangit lang tingnan. Saka medyo matigas yun. O, diba? Sarap niyan. Fresh buko talaga.
Lagay mo dito iba na. Yung nakuha mo na.
O, yan, o. Ilagay mo na.
Yung iba may brown.
Tawag mo, tawag mo. Yan, buhat mo.
Okay lang yan. Nakakayod mo na eh.
Yan.
Wala tayong magagawa.
Okay.
O, diba? O, basic lang pala kay Otep eh. Ubusin na namin yung 4.
Uy.
Uy. <laughs> Uy, sabi niya, isa lang ang usapan.
Uy, bakit nagbago usapan?
Nagbagong usapan. Eh, kaya mo naman pala kasi, ikala ko kasi matatagalan ang trabaho ko eh. Eh, mapapabilis pala eh.
Dahil pala eh. Aroy.
Diba? Yan. Kakayurin lang namin to guys. Tatapusin namin ang pagkayod. And then, imemekos-mekos natin ang mga ingredients. Ah. Diba? Oh. Okay na yun, anak. Huwag mo sagarin. Okay. Sarap ng buko. <laughs> At eto na nga, inabot kami ng siyam-siyam na magnanay. Kasi nininipisan ko lang yung iba dahil medyo magulang. Yung kay Otep naman yung medyo mura.
Basic.
Anak, wag mong isagad. Talagang yung mga kulay brown dyan kay Otep yan. <laughs> Tingnan niyo naman sa kanya. Tingnan, pakita mo. Parang kinayod ng ano ah. <laughs> Yung may mga kuko ng agila dyan. <laughs> Parang kinayod ng kuko ng agila. Kay Otep nagawa yan. Yan. Okay na to. Kasi nga medyo magulang yung ibang part.
Basic. Basic lang po.
Basic ah. Tapusin mo yan.
Uy. Uy. Yan.
Alright! O diba? Habang tinatapos ni Otep yung sa kanya, guys. Etong gulaman, tingnan nyo naman, na matigas na. Ay, kayudin din natin. O, na parang buko. O, diba? Kayudin din natin yung ibabaw. O. Yan daw ang diskarte kapag medyo konti yung buko. Kasi parang buko din siya. Matigas tong gulaman eh. Parang buko din siya. O, diba? O, diba?
Huwag ko na ito sagarin.
Yeah!
Ang tayo may buko na to, oh.
Huwag mo na sagarin. Pero marami yung buko namin, guys. Kaya lang, ang cute din naman na to pag ganito siya. Parang buko din. O, tingnan nyo naman, o, parang strand din siya ng buko. Hindi naman yan kasi matigas. Kaya binawasan natin ng tubig eh.
Okay.
O, diba?
Pas!
Yan.
Basic, basic.
Kakayurin ko lang rin ito. Tapos yung iba ay, yung bandang ilalim ay gagayat-gayatin din, of course. Pero dadamihan natin yung kakayurin natin. Tapos, imimix na natin yung ibang ingredients.
Mekos, mekos.
Mekos, mekos. Aba, hindi mo sinagad ah.
Uy.
<laughs> Ayan! Natapos na. Ito na siya, guys. Ayan. Para din siyang buko. Bago natin haluin, isama muna natin ang ating sago o tapioca. Yung maliliit lang rin. Ayan. Tapos ang ating condensed milk na 390 grams. Magtataka kayo bakit ano yan? Bakit yellow-green yan? Kasi buko pandan flavor na yan, guys. Ang swerte nga natin ngayon kasi ultimo condensed milk meron ng flavor.
May flavor pa yan.
O, diba? Isa lang, okay na yan. O, diba? Ang cute ng kulay! Ganda ng kulay. Paabutin natin sa buko. Ayan. Tapos, lagyan natin ng all-purpose cream. Dalawa yung naka-ready ko, pero kung masyadong marami, okay na yung isa. Kasi meron pa naman akong mga naka-ready pwedeng gawin dyan. Okay na yung isa. Ayan. Grabe na to. Grabe na to. Sana all pwedeng kumain. <laughs> Dahil sobrang tamis na to, dahil merong condense, hindi talaga ako kakain na to, guys. Gagawa lang, pero hindi kakain. O, diba? Napaka! Grabe, ang sarap naman sa paningin. Tingnan nyo naman yan, guys. O, diba? Kabongga, oh. Siyempre, si Otep ang mag-verdict ng lasa. O, teka, tingnan, tikman na, ano natin si Otep. Kuha na natin.
Yan yan.
Isagad muna natin to. Ayan. Anak, halika, dali. You try na.
Hindi nga.
Kung matamis na yan sa yung pang ano mo, yung buko mo. Or idadagdag pa natin yung cream. Pero tama na yan.
Kaya to.
Okay na? Ano, masarap or matabang or ano?
Ay.
Tikman mo kung matabang. Sakto?
Medyo matabang.
<laughs> Medyo matabang. Medyo matabang?
Oh.
Medyo matabang.
Medyo matabang.
Mm.
Medyo matabang daw, guys.
Medyo parang boring taste.
<laughs>
Konting sugar.
So honest naman yung anak ko, guys. Boring.
Sorry talaga, brutally honest.
Brutally honest. Kasi pag matabang sa kanya, boring na yung lasa. So, kailangan dagdagan pa pala natin ng condense. Hindi na pala cream yung ilalagay natin, kundi yung condense. Ah, buti na lang, meron akong extra na maliit na condense. Ayan, dagdagan natin. Ayan, guys, dahil sabi ng aking birthday boy ay boring ang lasa dahil mataba. <laughs> Dagdagan natin. Pero classic na to. Mas matamis kasi itong classic kesa dun sa flavored na condense. Yan, pero sabi ni Daddy D naman, magkaiba sila ng taste po. Si Daddy D naman ay sabi niya, konting-konti na lang idadagdag. Kaya kalahati lang idagdag natin. Yan. Yan! Yan guys! Nadagdagan na natin. Palagay ko naman, okay na okay na ang lasa niya. <laughs> Siyempre, kailangan approve sa birthday boy. Ilalagay lang namin to sa cups na hindi na rin naman namin ipapakita sa inyo yung paglalagay. Kasi yung usual lang na isasalin sa mga cups para naman madaling ilagay sa fridge at para madaling i-distribute sa mga bisita tomorrow. Ayan! Pakita namin sa inyo pag finish na kung nakailang cups tayo.